Kruting! Kruk, kruk. Pila gani ni bet do anom ni no, duwa na lang bilin no. Manok. Piso. Anim, dalawa na lang tira oh. Kruting! Oh, <laughs> magandang hapon mga tolls and friends. Sa ngayon, pupunta ako sa ano no. Pupunta ako sa tabing ilog. Kasi ilang araw na ako nakapunta no. Silipin natin. Maghanap ako ng halaman ba? Maghanap ako ng halaman na yung damo na nilalaga no, para sa gamot sa sakit kung mayroon tayong, baka sakali mayroon tayong sakit, pero uh, sana wala no. Yun kasi gisilbing ano, kape no, parang gagawin ilaga, gagawin kong silbi kape. Yan, hanap tayo. Dito tayo daan no. Yan. Yun, may daan kasi doon eh, sa harapan namin. Pero dito ako dumaan no. Yan, may shortcut dyan eh. So let's go tayo mga tolls and friends. Punta tayo sa ilog. Ilog. Ay, lumalalim na yung binabakbak nila. Oh. Ano kayang ginagawa nila dyan man? Binabakbak nila eh. Yan mga tolls and friends, papunta tayo sa ilog. Maghanap ako ng damo na pwedeng ilaga, silbi kape. Yan. Tsaka gamot yan eh, gamot. Nakita niyo ba yung butas na yan oh? Yan. Diyan pala nakatira yung mga palaka, no? Yung tinatawag na bullfrog. Ayan oh. Yan, may mga butas. Diyan yan pala sila nakatira, mga bullfrog. Ayan, ang malapit na ang ilog, no? Punta tayo sa ilog. Ano kayang mayroon, no? Pero ako maghanap ako ng damo, no, na pwedeng ilaga. Hindi ko alam anong tawag dyan eh. Yung nilalaga daw yan eh. Tapos silbi kape. Dati ko nang ginagawa yan eh, pero sa ngayon wala na. Pero oh, gagawa na naman ako uli, no. Yan yung mga saging, oh. Yan. Yan sa akin yan eh. Saging na yan, yan ang tanim ko. Pero dadag, mayroon pa yan dito. Dagdagan ko pa yan. Mayroon pa yan dito eh, nawala eh. Oh, namatay siguro.
Yan, itong ano, yung aratiles, no. Yan, nilalaga din yan eh. Gamot din yan eh. So maghanap tayo, no, ng uh, damo na hinahanap ko. Doon tayo maghanap sa ilog. Ayan yung ilog. Oh, ang dumi yung ilog ngayon, oh. Madumi. Ang ilog sa ngayon, no, marumi. Tagal ko nang hindi nakapunta dito eh. Yan yung ilog, oh. Yan. Yan, oh. Marumi siya. Ba't kaya ganun daming ano dyan, oh? Ba't kaya ang dumi, no? Tapos dito, hmm, ano yun? Yung mayabong yung mga damo. Dati naman, hindi naman dito yung dati ganun. Oh. Kukunti na lang ang tubig sa ano, no, sa ilog. Dandanan tayo, baka madulas tayo. Yun. Daming malumot. Malumot ang ilog. Oh. Yan, ang dumi ng ilog ngayon, oh. Ano kasi hindi na ano ng agos. Hindi na dadala ng kuan. Agos ng tubig. Yan ang ilog dito. Uh, ito tawag ko dito ay Pidok. River Pidok. May palaka o nakatago. Hello, how are you? Kumusta ka na palaka? Palakang kukak. Yan, nagtatago sa bato. Hanap tayo ng damo. Marumi ang ilog dito sa ngayon. Tsaka mayabong na yung mga ano dito. Dati wala yan eh. Ayun, may plastic. May mga plastic dito. Kinukuha ko yan, iniipon ko yan eh. Mga plastic. Kasi pira yan eh. Yan. Diyan ko muna ilagay yan. Makakita ko mamaya sako. Yan. Ipunin ko yan. Dito tayo maghanap ng damo. Kung wala dito, ah, maring nandoon yan sa kabilang ilog. Dito, hanap tayo dito ha. Yan yung ilog ng Pidok. Ilog Pidok.
Hanap pa tayo dito. Yan. Ang dumi ngayon, oh. Hindi naman dati ganun yan ang ilog dito eh. Hindi ganun kadumi yan dati. Ba't ngayon ang dumi, no? Wala yan dati yan. Wala yan. Puro kadamuhan yan dyan eh. Yan, artiles. Pwede rin yan. Ilaga mo. Gawin mong silbi kape. Pwede yan eh. Gamot rin yan eh. Pero yung hinahanap ko iba eh. Maghanap pa tayo dito. Ah, dito siguro tayo. Nandaan tayo dito. Oh, ang hirap ng daan dito ah. Hirap daanan, no? Teka, iwan ko na lang tsinelas ko. Hirap eh. Iwan muna natin yan. Yan. Para hindi mahirap mag... Para hindi mahirap umakyat. Yan yung ilog namin dito. Ilog Pidok. Pidok, Pidok, Dok. Hirap ng daan, oh. Hmm. Yan. Akyat, akyat pa. Yan. Nandito na ako sa kabilang ilog. Ayan, oh. Naku, dumidilim doon, oh. Parang uulan. Bilisan ko lang natin. Bibilisan lang natin, oh. Si makita ko lang yung damo dito na hinahanap ko, pwede na tayong umuwi. Naku! Yan, tulay ba to? Uh! Hirap naman yung tulay na yun, ah. Oh. Isa. Yan, dito na tayo, no? Doon tayo maghanap sa kabilang banglid. Sa kabilang banglid tayo maghanap. Kung wala adi, wala tayong magawa. Balik tayo. Pero palagay ko meron yan dito eh. Parang wala, ano? Hirap hanapin ng damo na yun, ah.
Mahirap hanapin. Saan kaya yun siya man? Hanap pa hanap. Hanap pa tayo, no? Kung sakaling wala dito, hindi wala tayong magawa. Baka doon yan, no, sa kabila. Dito tayo maghanap. Uy, may langka oh. May langka. Ayan oh, sarap ng langka. Dito baka may, baka sakaling meron dito. Hanap, hanap. Wow, may mga santol oh. Saan kaya ang may-ari nito man? Yun oh, may mga santol. Ang dami. Pero wala pang hinog, no? May mga santol. Daming santol oh. Oh. Kasi mga hilaw pa. Oh, yan. Oh, dami sa taas oh. Dami sa taas mga santol. Hintayin natin maghinog. Kukuha tayo. Hingi tayo kay Alvin. Yung caretaker dito. Yung caretaker dito, ano kasi, second cousin ko. Saan ba yung damo na hinanap ko man? Ba't parang wala dito ah? Hirap hanapin. Saan kaya yun siya man? Hanap, hanap. Kung wala dito ah, sigurado babalik talaga ako. Palagay ko nandito yan eh. Hanapin natin ah. Maghanap pa tayo. Wala talaga ho. Saan ba yun hanapin man? Doon tayo balik sa kubo. Doon punta tayo sa kubo oh. Balik tayo, balik. Pupunta tayo doon sa kubo. Sigurado mayroon doon. Sa kubo. Dami palang santol dito kaso hilaw pa, no. Wala talaga oh. Nahanap ko wala talaga dito. Hirap hanapin ah. Wala dito, no.
Hirap hanapin yung damo na yun ah. Wala dito oh. Dito sa kanyang kubo baka meron. Wala. Wala pa rin. Saan kaya yun man? Wala talaga oh. Wala dito. Kahit isa. Wala oh. Saan kaya tayo maghanap nun man? Lo, wala tao. Ben! Alben! Saan ka? Wala. Walang tao. Baba tayo dun. Balik. Oh, wag na. Balik na lang tayo. Balik. Balik tayo. Balik. Wala talaga oh. Hanap ko. Wala no. Mahirap pala hanapin yung damo na yun. Yung damo na yun, ano yun eh, yung tsura niya parang lubi-lubi. Lubi-lubi ang tawag doon ng misis ko eh. Yung maliliit siya, parang balunggay. Yan. May makikita talaga tayo dito kahit isa lang eh. Pero wala no. Kahit isa wala siya, hindi siya makikita oh. Kahit isa lang. Wala talaga. Kahit isa wala siya oh. Ah, wala. Hindi natin makita. Tatandaan ko na lang yung santol na yan oh. Yan, santol pa yan oh. Ay, mayroon pa pala doon oh. Oh, to. Ang daming bunga, pero hilaw pa. Tsaka yun, may santol pa doon. Yan, walang bunga ayun. Ayun, may bunga. Ang dami oh. Yan. Dami niyang bunga oh. Oh, yan oh. Yan. Mamaya, pag nandito ang may-ari, hingi tayo. At yung caretaker. Oh, ang daming bunga oh. Saka doon oh. Balik na lang tayo. Wala, hindi ko makita yung ano. Yan oh, santol. Ang dami oh. Kaya lang hilaw pa, wala pang hinog. Maghanap pa tayo. Wala talaga.
Wala talaga, no? Hinahanap kong damo, wala. Kahit isa man lang, wala. Wala talaga siya. Wala talaga, oh. Ay, sakit naman nun, oh. May pala, <laughs> sakit. Kinagat ako ng pala. Wala talaga, oh. Balik tayo. Wala dito, no? Wala. So, balik na lang tayo, no? Wala yung damo na hinanap ko. Oh, dito pala, may daan pala dito, oh. Ba't doon ako dumaan sa kabila? Dito pala yung daan, eh. Wala talaga yung hinahanap ko, ah. Ayan na yung ilog, oh. Oh, dito ako dumaan, oh. Ilog ang labas niya, oh. Oh. Sa ilog. Saan bang daan ito man? Hindi naman ako pwede tumawid dyan, malalim. Dito tayo daan yan. Ah, dito sila dumaan. Yan, parang ganun ang hinahanap ko. Kaso hindi yan. Yung tsura ya, parang ganun, pero maliliit. Wala talaga. Ang hirap naman daanan nito. Dito tayo dumaan. Oh, ay! Hirap. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless. Oh!